Saber! Saber! Up! Up, stay! Atras. Ikot. Speak. Good boy. Akyat. Oh, kamay. Kamay muna. Kamay. Good boy. Good boy. Now, get my slippers. Get my slippers. Ow! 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 Paano ka nakapasok dito? Paano mo natuntun itong bahay ko?
Nagtanong-tanong? Nag-amoy-amoy?
Huwag kang magpatawa at hindi ka komedyan. At lalong hindi ka aso. Amoy asong gala ka lang. Hoy, lumayas ka dito at baka magkalat ka pa ng bulgas dito. Oh, tingnan mo tuloy aso ko si Saber. Nangangati. Palagay ko nahawa ng pulgas mo. Lumayas ka na!
Idol, idol. Idol, sandali lang. Pakinggan mo, pakinggan mo ako, pakinggan mo.
Layas!
Gusto ko lang makapaglingkod, makabayad ng utang na loob. Hindi ka magsisisi. Lahat ng gusto mong pagawa, gagawin ko. Pinapangako ko sa'yo, paliligayahin kita! Idol! Idol! Hi, Idol! Andito pa rin ako.
Dali lang.
Kala mo maloko eh. Bata pa niyo.
Dali lang!
Sabi ng totoo na.
Flex sa papeles eh.
Banat!
Dali lang.
Ano ba, Beres? Kahit anong ba, Beres?
Oh. Ayo.
Aber, tingnan ko. Kala mo maloloko mo kami, ha?
Rehistro. Lisensya.
Oh. Tama-tama na mo. Kala mo, ha?
Basta huli ka.
Oo nga pala. Kanya nga pala to.
Nasabi ko na eh. Ito bang hitsurang ito mukhang karnaper?
Oh.
Ha? Hmm? Sandali lang. Roger, kana sandali.
Ano yun?
Ay.
Tama na.
Chairman!
Maawa. Ha?
So, susial na pala diferensya nito.
Oo nga eh. Paano? Kaya ba ayusin to o paano?
Abay, kayang-kaya.
Gaano katagal?
Mga 30 minutes.
Oh, 30 minutes. Babalikan ko na lang. Meron lang akong pupuntahan. Teka, baka naman tagayin niyo ako, hindi niyo ako kilala ha? Ako yung anak ni Colonel Leo Alicante.
Rene boy! Pero mukha naman ang bilis ng panahon, ano? Ang laki na.
Siya ba yun?
Siya ba yun?
Ay, basta. Ayusin niyo. Oh, 30 minutes, ha?
Okay. Siya nga, no? Kamukha-mukha nung tatay niya, no? Kuwang-kuwa yung no, eh.
Ako nagpresenta sa inyo dyan.
Yes, sir.
Kaya pagbutihin nyo.
Yes, ma'am.
Kung hindi, babalik ako. Totodasin kayo.
Yes, sir. Ma'am, General, Captain, Chairman.
Naintindihan nyo?
May bahala dito.
Okay.
Oh. Pare Chong, pasok na ako. Bangon ko. Pasok na ako sa eskwela.
Baon.
Bangon.
Yes, madam.
Okay, sige. Okay.
Ayan, ayan. Sige. Palagay ko ito na ang pagkakataon para makapagpasikat tayo ng gusto kay Chairman. Total, mukhang maraming sira itong kotse. Yung itsura mukhang bubulok-bulok eh. Mabuti pa, ayusin na natin ang gusto.
Hoy! Hey! Teka! Ano ginawa niyo sa auto ko?
Rene Boy, dahil kaibigan ka ni Chairman, binigyan ka na namin ng aming service deluxe. Inayos namin lahat. Yung piston. Yung piston may katok. Bali ang langis. Ayan.
Bagong overhaul yan eh.
Ha? Kasi may mga langit, may mga kalampag yung upholstery eh.
Upholstery? Bagong gawa rin to eh.
Yung shock absorber, saka yung mga upholstery, masama ang mga repeke.
Masama, masama.
Oo, yung mga ano.
Pero diferensya lang naman yan eh. Inayos niyo ba ang susya ng auto ko?
Susya?
Ha?
Susya? Sinabi ba sa susya?
Ewan. Meron ka bang pinapagawa susian?
Ano?
Hoy.
Papatayin ako ng tatay ko nito eh.
Naku.
Masagin na natin to.
Hoy, Ready boy! Ready boy! Ready boy!
Papatayin ako ng tatay ko.
Ito, mas malaki oh. Sige, banatan mo.
Salamat.
Mabuti naman naisipan mo mag-overtime, pare. Matagal ko nang gustong marinig sa'yo yan eh. Buti naman ngayon, magpupursige kang kumita ng malaki.
Oo nga, pare. Ikaw na rin nagsabi, lumalaki yung pamilya ko eh.
Tama yung naiisip mo, pare. Para maging mas madalas ang dalaw ko kay Gracia.
Ano sabi mo, pare?
Ang ibig ko sabihin, pare, para maging madalas ang Gracia darating para sa'yo.
Alam ko.
Sino ba yung kumag na yun?
Hindi ako kumag!
Sir, eh, kapatid ko po siya. Kaya ako siya narito kasi naghahanap po ng trabaho. Papakiusap ko sana kung maaari, eh, tanggapin muna dito sa punerarya.
Okay ba sa'yo, pare?
Ba? Okay lang sa akin.
O sige, tanggap ka na. O, paano pare? Tuloy na ako.
Sandali nga, pare. Mukhang nakatodo 20 ka eh. Six na naman yung lakad mo, no?
<laughs> Mabuti naman nahulaan mo.
Oh, sama akong 5.
<laughs> Oo, dalawa lang. Mahina ang kalaban eh.
Okay.
O, sige.
<laughs> Pagbuti mo.
Ha? O, sige.
Sige.
O, o yung kotse sa labas!
<laughs>
Handa na!
Show no mercy.
Ayos.
Arsenio! <laughs> Bakit mo ako iniwan? Hindi man lang tayo nagkausap. <laughs> Arsenio, kinakailangan mabuhay ka. Marami pa tayong pag-uusapan. <laughs>
Mrs., Mrs.
Miss pa po, kung kami nagkatuluyan nito, palagay ko yung misis na ako ngayon. <laughs> Arsenio, para mo nang awa, mabuhay ka! Marami akong tatanong sa'yo, marami tayong pag-uusapan!
Miss, wala na po tayong magagawa.
<laughs> Meron akong paraan.
Wala na hong ibang paraan.
Meron akong nalalaman.
Wala na po sabi.
Meron sabi.
Aber, anong paraan nyo?
Mouth-to-mouth resuscitation!
Eh, embalsamado na ho yan.
Arsenio!
<laughs> Utang na loob. Wala na ho yung lamang loob. Sandali, sandali, ah. Maghunos dili tayo bago tayo makalimot sarili, ha? Sandali lang.
Arsenio,
Bakit ba gusto niyong makausap si Mang Arsenio?
kasi marami pa kaming pag-uusapan eh.
Miss, hindi niyo na itatanong. Pwede niyo nang makausap si Mang Arsenio na hindi na kailangan buhay siya.
Ganun ba yon? Totoo ba yon? Anong ibig mong sabihin?
Sa pamamagitan ng medium. Ako po'y isang medium. Ako po'y nakikipag-usap sa mga kaluluwa. Pero may extra bayad nga lang.
Payag ako, kahit magkano, magbabayad ako.
Good.